Nagsimula na nga ang Gilas practice at nakita natin si QMB present at wala naman ang mga core players natin na mula sa Japan B-League at KBL. Ito ang unang araw ng ensayo ng Gilas team. Naniniwala si Coach Tim Cone na mananalo ang Gilas laban sa team ng Guam at positive at palaban ang nakikita nating Gilas sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sobrang halaga para sa Gilas na makuha ang dalawang panalo laban sa team ng Guam dahil magsisilbi itong assurance para makalusot ang Gilas sa next round. Mahihirapan na ang Gilas team kapag ang New Zealand at Australia na ang ating nakalaban sa second window at mas lalo naman ang team ng Guam. Mahihirapan rin sila laban sa team ng New Zealand at Australia. Ang labas ngayon, Guam at Gilas ang maglalaglagan sa group stage. Apat na teams ang nasa isang grupo sa group stage bago ang cross matches at ang pinakahuli sa standings ang unang maaalis sa torneo. At sa nakikita natin ay ito ang team ng Guam at walang option rin ang Gilas kung hindi ay kunin ang dalawang panalo laban sa team ng Guam dahil mahihirapan talaga tayo na manalo kung ang New Zealand at Australia na ang ating kalaban sa third at fourth window. Kai Sotto nagpapainit na rin, hindi man siya maglalaro sa first window ay nakita naman natin nakasali siya sa practice at sa Gilas team. Mag-oobserba na muna si Kai habang papunta siya sa kanyang 100% na kung saan pwede na siyang maglaro. Jamie Malonzo parte pa rin ng Gilas at mag-iensayo pa rin kasama sina Coach Tim Cone. Sayang nga lang at hindi naging maganda ang stint ni Jamie Malonzo sa Japan B1 B-League. Bennie Boatwright, tuloy na ang naturalization process. Mas tatangkad pa ang Gilas kapag ganap na ang naging naturalized players si Bennie Boatwright. Mas bata, mas matangkad at nasabi na rin ni Coach Tim Cone noon na parang ang isang mas malaking bersyon siya ni Justin Brownlee. Isa pa sa magpapalakas sa Gilas ay ang pagiging local ni Ange Kouame. Kapag naging local na si Ange Kouame ay meron tayong isang solid na lineup na kung saan mangingibabaw ang size ng Gilas. Kai Sotto na nasa halos 7'3", Ange Kouame na 6'11", AJ Edu na nasa 6'10", QMB na nasa 6'10 nga rin at meron pa tayong Junmar na nasa 6'11 nga rin ang height base na rin sa FIBA. Solid ang magiging height ng mga players natin sa 3, 4 at 5 position at ito rin ang dahilan kung bakit nagawa ng Gilas na manalo laban sa team ng Latvia at New Zealand. Nahirapan ang mga bigating teams na ito sa FIBA noong nagkaroon na nga ng magandang height ang Gilas team. Solid na shooter, ito pa ang kulang sa ating national basketball team at Jordan Heading nga rin ang isa sa sigaw ng mga Pinoy basketball fans. Dating ang Gilas member si Jordan Heading at isa rin siya sa kinukonsidera noon ni Coach Tim Cone na maglaro para sa ating national basketball team. Isa lang ang check natin kapag nakumpleto ang Gilas lineup. Core players, walang injury at nasa kanilang 100% ang mga players natin ay asahan na talaga natin napapalagan nila ang mga teams na kagaya ng New Zealand at Australia. Justin Brownlee tuloy lang sa kanyang conditioning, nagpainit na kaagad paglapag na paglapag dito sa Pilipinas at mag-uumpisa na rin ang kanilang unang ensayo ngayong araw. Limitado rin ang lineup ng Guam, nag-iisa lamang ang kanilang 6'11 player tapos ang susunod na pinakamatangkad na nila ay nasa 6'7", 6'8 na. Kasing size ni Carl Tamayo, kaya naman Masasabi natin na lamang ang Gilas sa height, kontrolado nila ang loob ng paint kaya magiging maganda ang takbo ng kanilang mga plays sa opensa at depensa. Ito na nga ang magiging pinakamatangkad na Gilas lineup. Kapag naging healthy na lahat ang mga Gilas players natin, mas magiging magaan ang mga plays at hindi gaanong mahirap ang Gilas sa pagkuha ng rebound at pagdepensa sa shaded area. 18-man pool pa ang inilabas ni Coach Tim Cone ngayon, mas malawak na option laban sa team ng Guam at nakikita natin na sisiguraduhin ni Coach Tim Cone na gagawin niya ng maayos ang kanyang trabaho, lalong-lalo na at isa ang Guam sa pinakamahinang team dito sa FIBA Asia base na rin sa FIBA standings at sa naging resulta ng kanilang mga laro. Hindi ganun kalakas ang team ng Guam at ayaw nga rin ni Coach Tim Cone na mabash. Alam niya na madidismaya ng husto ang mga Gilas fans kung sa Guam pa lamang ay titiklop na ang ating national basketball team. Kaya ako ay tiwalang-tiwala sa kakayahan ni Coach Tim Cone at ng Gilas na makukuha nila ang dalawang panalo laban sa team ng Guam. Walang dahilan ng Gilas para matalo sa larong ito. Nasa kanila ang lahat ng advantage na kanilang kakailanganin para manalo kontra sa team ng Guam. Height mas angat ang Gilas maging sa kanilang naturalized na si JB at yung talent ng mga local players natin mas angat kumpara sa mga local players ng Guam. Mas lalo pa nga sanang matatambakan ang team ng Guam kung meron lamang isang Kai sa ating national basketball team. Sigurado na nasa atin na ang mga plays sa loob ng paint. Wala pang eksaktong petsa kung kailan nga rin makakapaglaro ulit si Kai Sotto at talagang sinisigurado lamang nila na matibay-tibay na nga ang tuhod ni Kai sa pisikalan sa hardcourt kapag naglaro na siya. Kaya naman sa ngayon ay pahinga na muna si Kai at pinapatibay nila ng husto ang kanyang tuhod.